Tara. Sidaw. Talagad to sa... Ay na!
Badyaw, Badyaw.
Hi guys! Andito kami ngayon sa ilog. Nag-ano kami, naligo kami kasi nga mainit doon sa ano, sa lugar namin. Nandito ngayon kami sa bukid. Ayan guys. Bukid yan, bukid. <laughs> At saka dinala na rin namin guys yung ano namin, yung labahan. Dito na rin kami naglaba. Kasi nga sayang yung pagpunta namin dito, kasi marami, ano, yung tubig niya kasi yung ano, flowing lang siya. At saka sa amin kasi guys ngayon, ang tubig ay kunti lang. Nakakatamad maglaba pag yung tubig ay parang ihi na lang. So, ayan, nandito kami ngayon. <laughs> I-share ko lang sa inyo. Ayan, katatapos ko lang din naglaba. <laughs> Katatapos lang. Sila din, natapos na rin. So, ngayon, ayan, nagsasaing na. <laughs> Ayan, <laughs> nagsasaing na guys. Kita nyo? <laughs> Mama, alam, papakita ko po sa inyo kung ano po yung baon namin. Ano po yung sinaing namin. <laughs> So, ayan guys. Ang ganda ng lugar. Fresh. Kahit mainit. Diba? Oh, diba? Ang ganda ng lugar guys. Napapalibutan siya ng mga punong kahoy, tsaka yung mga niyugan. Kaya may maririnig mo yung huli-huli ng mga ibon. Ayan. Maganda ng panahon ngayon guys. So ayan, yung may mga bata din kaming dinala. <laughs> Nag-enjoy sila guys, nag-enjoy. Diba? Sige, mamaya guys, babalikan ko kayo mamaya kasi papakita ko sa inyo kung ano yung baon namin, yung sinaing. At saka, meron din kami guys isda na maliliit. Ang gagawin namin doon ay, ano, iihawin namin. <laughs> Kasi biglaan lang yung pagpunta namin dito guys, kaya wala kaming baon na marami. Kung ano lang yung nandun sa bahay, yun lang ang dinala namin. So, magbabalik po ako para pakita sa inyo mamaya ang aming baon. <laughs> Oh, ang ganda ng moment ng dalawang bagong kasal. <laughs>
Mac!
O, di ba? Ang ganda. Doble yung ano namin dito, guys, sadya eh. Maglalaba, maliligo, di ba? Ganyan lang. Tapos ganito yung mga kinukuha. Yung mga batang yan ang kumuha ng kahoy na panggatong namin dyan. Naghanap sila doon, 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 doon sila naghanap. <laughs> Di ba? Ayan, may isda, may isda pa kaming maliliit. Eh, ang isda ay iihawin namin. Ayan, hinugasan. Tapos doon, guys, may naglalaba. <laughs> Ayan, guys, hindi pa sila tapos. Kami, tapos na kami. Ayun, yung linabahan namin, nasa ibabaw ng mga bato. <laughs> Oh, ayan, guys, yung ano, isda namin, pinaksiw. <laughs> Pares nung ano, yung gabi na dala namin. Dala yun namin, guys, doon sa amin yung gabi, pero galing din yun dito, guys. Doon banda yun, guys, kinuha. Nakita nyo? Diyan sa bukid na yan, diyan kinuha ang gabi na yun. Tapos dinala doon sa amin. Ngayon naman dinala namin pabalik sa bukid. <laughs> Di ba? Ang init, pero ano, okay lang. Kasi malamig naman yung simoy ng hangin. So, ang sarap uminom ng buko. Sabaw ng buko. Ala. <laughs> Maraming naliligo dito, guys. Yung iba nga doon nagpupunta, oh, pumupunta sila doon, doon. Pumupunta sila doon, doon sila dumadaan papunta doon. Doon. Hindi sila dito dumaan, nahiya siguro.
Alagad ka na ta. Ay na!
<clears throat>
Bakit tani pa? Dali na.
Badyaw.
Badyaw! Ano ito na? Oh.
Ayan. Yun, guys. Ano to? Ito, waray na suoy. Tapos naman niyo. Tuslo. Ayan. Yan ang sawsawan namin. Asin at saka kalamansi, tapos sili sa aming gabi. Diba?
Kabuti dako. Ano luto?
Ayun.
Ito po. Ha. Ito to.
Adi na lang mo ana baso, baso.
Tay ko, mabas lang, mabas lang. Wala baso.
Ay, na itong usa, kadi daw.
Ate Clar.
Di man, waray man ini kuan.
Ay, pag-itim ko, lain-lain kay Kay haragyo.
Wala naman ito lami.
Di na aton paksiw, butang nan luto dida. Butang nan. Iya ba ang luto?
Ayaw, dida.
Aton kukuanan.
Dito, tapir.
Dida ka, da kuan. Luto ibutang didi.
Ayaw, maparat.
Maparat?
Oo.
An isda la ibutang didi.
Dahon. Binadyaw ini, binadyaw.
<laughs> Yung kanin at saka yung paksiw.
Ato pa duwa.
Ayan.
Ya.
Yan na, Clar.
Kain nga, kain.
Ano, bibi, bibi? Nawo ni bibi, ano, bibi? Ano, bibi?
Bibi, hi na ya. Hi na ya. Dali!
Hi na.
Ha? Oh. Ito niya, oh.
Ako din ako. Ay, masilag man.
Ano?
Ano, masilag?
Bang.
Paso.
Bang.
Ay, dito sa latong kan.
May pangarigo mo rin, wala. Pero Domingo, hindi ta, Clar, mangarigo, Clar.
Ito po, kakainin ko na.